Naiwan pa pala sa akin ni Zoey to. Ayan.
Anong tinitingin-tingin mo? Pagtatawanan mo ako? Dahil pinahiya ako ni Zoey?
Ma'am, hindi ko po gagawin yun.
I'm sure tuwang-tuwa ka, no? Na binabastos ako ni Zoey.
Ma'am, hindi po. Ang totoo nga po, hindi ako natutuwa kapag sinasagot-sagot niya po kayo eh. Lola niya po kayo eh. Kayo na nga lang po yung nanay na meron siya kasi wala na po si Ma'am Moira. Kaya hindi po totoo yun. Hindi ko po gusto kapag sinasagot-sagot niya kayo.
Tama ka. Kaya lang, hindi ko maintindihan kung bakit ikaw parati ang kinakampihan ni Zoey. Anak ka lang sa labas. Kaagaw mo nga siya eh.
Mabuting tao po kasi yung apo ninyo. Totoo po, dati nag-aaway kami. Eh dahil lang po yun, meron po mga tao sa paligid niya na hindi po maganda yung intensyon. Pero yun lang po yun. At ngayon, okay na po kami ni Zoey. Gumaan na po talaga siya sa akin. Try niyo rin po kaya. Natanggalin niyo po yung galit sa puso ninyo na magkasundo po kayo ni Zoey.
A pep talk from a little bastard. Ang sabihin mo, yan ang gusto mong gawin ko para sa iyo, di ba?
Para sa akin po. Para sa inyo po to. Aminin na po natin, hindi na po kayo bumabata. Gusto niyo po ba lagi kayo may kaaway? Una na po ako.
Don't turn your back on me. And don't you dare come here and lecture me as to what I should do with my life. Pag nalaman ko na binibrainwash niyo lang si Zoey against me, humanda kayo.
Brainwash po. Ma'am, ang tanda na po ng apo ninyo. Ang tanda na po ni Zoey para ma-brainwash pa po siya. Ba't po ba hindi niyo matanggap yun? Gusto niyo po magkasundo po kayo? Baguhin niyo po yung ugali ninyo. Zoey. Oh, parang antok na antok ka. Sa bagay, ganyan naman daw yung mga buntis. Laging inaantok.
Ay, alam mo, Annalyn, iniisip ko pa rin si Chantal. Sobrang weird niya kasi. Alam mo, hindi kaya alam niyang buntis ako?
Hmm? Paano niyo naman malalaman?
Hindi mo ba sinabi?
Hindi.
Siguro nga, di ba minsan gano'n naman yung matanda. Titignan ka lang tapos alam na nila na buntis ka. Alam mo yung parang nafe-feel lang nila. Baka ganun lang, no?
Actually, may ganyan din na kwento sa akin si Lola Susan eh. So, mukhang totoo nga.
Oh well. As long as wala siyang proof, wala namang maniniwala sa kanya.
Alam mo, Zoey, sa totoo lang naisip ko na hindi kaya magandang way to para maging close kayo ng lola mo. Kasi baka maintindihan niya yung pagbubuntis mo.
Eh, Annalyn, ayoko nga sa kanya. Pwede ba? Huwag na lang natin siya pag-usapan. Alam mo ngayon, parang, parang may kinikrave akong pagkain eh.
Hmm, ano yun? Bilhan kita. Pag-break ko.
Parang gusto ko ng santol. Tsaka duhat.
Zoey naman, saan naman ako kukuha niyan? Hindi niyan season ngayon.
Eh, wala lang. Sinasabi ko lang kasi parang, alam mo yun, parang naglalaway ako for it.
Ah, naglilihi ka.
Siguro nga.
O sige, susubukan kong hanapin ah. Bilan kita.
Thank you, Annalyn. Sweet mo talaga.
Naman. Walang problema yun. Siyempre, spoiled sa akin yung pamangkin ko kahit nasa tiyan pa lang siya. Para paglabas niya, ako yung favorite ninang niya.
Sa promise ha, secret lang natin to.
Oo naman. Tayo lang nakakaalam na buntis ka.
Ano mo, parang iba na pala yung gusto ko.
Hmm.
Ayoko na ng fruits. Gusto ko na ng kanin. Tsaka condensed milk. O kaya, ice cream. With
Pwede ano na lang, mangga na lang tsaka bagoong para madali.
Madam,
What is this?
yan po yung pinapakuha niyo sa akin. Evidence, courtesy of Annalyn.
Oh, mon Dieu! Indeed, Zoey is pregnant.